Malaking pagbabago. At kung ikaw ay isa sa mga senior citizens na naghihintay ng mas mataas na benepisyo, ito na ang tamang pagkakataon para malaman ang mga detalye. Sa pagkakaroon ng bagong kasunduan sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development, D S W D at National Commission of Senior Citizens, N C S C, magiging mas accessible at mas mabilis ang proseso para makuha ang mga benepisyo na dapat ay para sa atin. Ano nga ba ang mga magiging benepisyo? Bukod sa patuloy na monthly pension, ang mga senior citizens na kwalipikado ay makikinabang mula sa mas pinadaling mga proseso at mas mataas na halaga ng pensyon na baren magbigay ginhawa sa pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lang ito simpleng benepisyo. Ito ay isang hakbang patungo sa pagpapabuti ng ating kalagayan, lalo na sa mga hindi na kayang magtrabaho o maghanap buhay. Mahalagang tandaan na hindi lahat ay otomatikong makikinabang. May mga ilang kwalipikasyon at mga hakbang na kailangang sundan, kaya't mahalaga na alamin ang mga detalye. Ang mga magpaparehistro or ang mga gustong makuha ang mga benepisyo ay kinakailangang magtungo sa kanilang lokal na D S W D office para makapag-update ng kanilang records at magsumite ng mga kinakailangang dokumento. Huwag magpahuli sa mga updates na ito. Ang mga benepisyong ito ay hindi lamang para sa ngayon, kundi para sa ating hinaharap. Kaya't siguraduhin ikaw ay handa at nakasunod sa mga kinakailangang hakbang para makuha ang mga karapat-dapat na benepisyo. Bukas na ang pagkakataon. Piliin ang tamang hakbang para sa mas maginhawang bukas. Tandaan, hindi ito basta-basta. Ito ay isang hakbang patungo sa makatarungan at mas maginhawang buhay para sa ating mga senior citizens. Kaya huwag kalimutan, ikawa ng Oktubre, makakasama natin ang mga pagbabago. Bukas na ang pagkakataon. Ikalabindalawa ng Oktubre, isang bagong hakbang para sa ating mga senior citizens ang magaganap. Matapos ang matagal na paghihintay, ang mga bagong benepisyo mula sa D S W D at N C S C ay magiging available na. Kung ikaw ay isa sa mga nakikinabang o karapat-dapat makakuha ng Universal Social Pension, ito ang pagkakataon na hindi mo pwedeng palampasin. Bago natin talakayin ang mga detalye ng mga pagbabagong ito, importante munang maunawaan kung bakit mahalaga ang Universal Social Pension para sa mga senior citizens. Ang mga senior citizens na kadalasan ay hindi na kayang magtrabaho o makapaghanap buhay ay madalas nahihirapan sa paggastos para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Kaya't ang mga benepisyo mula sa Universal Social Pension ay may malaking epekto sa kanilang kalidad ng buhay. Ang pensyon na ito ay isang malaking tulong upang matugunan ang mga pangangailangan sa pagkain, gamot at iba pang alaga. Kaya na nga ang mga pagbabagong hatid ng bagong kasunduan ng D S W D at N C S C ay napakahalaga. Sa pamamagitan ng bagong hakbang na ito, hindi lamang ang mga kasalukuyang benepisyaryo ang makikinabang, kundi pati na rin ang mga bagong kwalipikadong senior citizens na maaaring mag-apply. Ibig sabihin, kung ikaw ay hindi pa nakatanggap ng benepisyo o kung ikaw ay may kapamilya na senior citizen na hindi pa nakinabang sa programa, ito na ang pagkakataon nila upang makuha ang kanilang karapat-dapat na pensyon. E isa sa pinakamahalagang pagbabago ay ang mas pinadaling proseso ng aplikasyon at pagpaparehistro. Kung noon ay matagal at mahirap makuha ang mga kinakailangang dokumento o pumila sa mga tanggapan, na gayon may mga inisyatiba ang D S W D at N C S C na magpapabilis sa proseso. Halimbawa, ang mga local government units, L G U S, ay mas magiging involved sa pagproseso ng mga aplikasyon. Ang mga senior citizens na hindi kayang maglakbay o malayo sa mga opisina ay mas madali nang makakapag-apply gamit ang mga serbisyo sa kanilang mga barangay. Tinutulungan sila ng mga L G U sa paghahanda ng mga dokumento at magkakaroon ng mga mobile registration na magdadala ng serbisyo sa mismong komunidad. Isa pang malaking pagbabago ay ang pagtaas ng halaga ng pensyon. Ang mga senior citizens na makikinabang ay hindi lamang makakatanggap ng mas mabilis na serbisyo, kundi tataas din ng halaga ng kanilang pensyon. Napag-alaman na ang mga bagong halaga ng pensyon ay magiging sapat upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan. Magsisilbing tulong ito sa mga senior citizens na nahihirapan dahil sa inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang pagpapataas ng halaga ng pensyon ay isang hakbang patungo sa pagpapabuti ng ating sistema para sa mga senior citizens. Pero siyempre, hindi lahat ng senior citizens ay automatikong makikinabang. May mga tiyak na kwalipikasyon na kailangang sundin. Ang unang hakbang ay ang pagtukoy sa edad para makuha ang Universal Social Pension. Kinakailangan ng isang senior citizen na magpakita ng proof of age. Ipinag-uutos ng batas na ang mga senior citizens ay dapat ay sinataong gulang pataas upang maging kwalipikado. Kaya't kung ikaw o ang iyong pamilya ay hindi pa nakatanggap, tiyaking ang dokumento mo ay update at na-register na sa tamang ahensya. Isa pa sa mga bagay na dapat tandaan ay ang pagpapakita ng proof of residency. Kailangan mong patunayan na ikaw ay naninirahan sa iyong current na address at madalas ito ay tinitingnan sa mga dokumento gaya ng mga bills, valid I D at iba pang katibayan ng iyong tirahan. Kung ikaw ay mag apply, tiyakin na kumpleto ang iyong mga dokumento bago magtungo sa mga opisina.
May mga pagkakataon din na kakailanganin mong magbigay ng mga supplementary documents tulad ng mga medical records or statement ng iyong pamilya bilang patunay na ikaw ay hindi kayang magtrabaho o magsustento sa sarili. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pag-alam ng mga senior citizens kung paano nila makukuha ang mga benepisyo. Sa pamamagitan ng mga community-based na serbisyo na ipapatupad ng D S W D at N C S C, magiging mas accessible ang pensyon sa mga senior citizens sa buong bansa. Halimbawa, sa mga malalayong lugar, magkakaroon ng mga satellite offices na magbibigay ng serbisyo sa mga senior citizens na nahihirapan sa pagpunta sa mga pangunahing tanggapan. Ang mga L G Us ay magkakaroon din ng mga seminar at oryentasyon para sa mga senior citizens upang mabigyan sila ng tamang impormasyon tungkol sa mga benepisyo at kung paano mag-apply. Ang papel ng mga pamilya ng senior citizens ay napakahalaga sa proseso na ito. Ang mga pamilya ng senior citizens ang magiging unang tulong para magabayan sila sa mga hakbang na ito. Kung ikaw ay anak o kamag-anak ng isang senior citizen, tiyaking mayroon kang sapat na kaalaman sa mga proseso upang matulungan silang makuha ang kanilang mga benepisyo. Maaaring kailanganin nila ng iyong tulong sa pagkuha ng mga dokumento o sa pagpapasa ng mga aplikasyon sa mga tamang opisina. Bukas na at tiyak ay magiging makabuluhan ang pagbabago na ito. Para sa mga senior citizens na matagal nang naghihintay, hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa mga komplikadong proseso at matagal na paghihintay. Ang mga simpleng hakbang na ito ay magbibigay ng kaginhawaan at magpapabuti sa kanilang kalidad ng buhay. Kung ikaw ay isa sa mga senior citizen na matagal nang naghihintay ng mas mataas na pensyon, maghanda na para sa mga pagbabagong ito na magbibigay sa iyo ng mas magandang bukas. Hindi mo na kailangang mag-isip kung saan ka makakakuha ng tulong o kung paano mo masusustento ang iyong mga pangangailangan. Ang gobyerno ng Pilipinas, sa tulong ng mga lokal na tanggapan at mga organisasyon, ay nagsisilbing gabay at katuwang sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga senior citizens. Sa pagbukas ng mga bagong benepisyo at serbisyo, ang mga senior citizens ay magkakaroon ng pagkakataong mamuhay ng mas magaan at mas komportable. Kaya't sa darating na ikawa ng Oktubre, siguraduhing maghanda na at maging handa sa mga pagbabago. Ang mga benepisyong hatid ng D S W D at N C S C ay hindi lamang isang hakbang patungo sa mas maginhawang buhay, o ito rin ay isang paalala na ang bawat senior citizen ay may karapatan sa tamang pag-aalaga at suporta. Hindi lang ito para sa ngayon, kundi para sa mga darating pang tao na magbibigay ng ginhawa sa mga nakatatanda. Ang pagiging senior citizen ay hindi dapat nangangahulugang paghihirap o paghinto ng pamumuhay. Bagkus ito ay isang bagong yugto ng buhay kung saan dapat magpatuloy ang pagpapahalaga sa dignidad at